Libra, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo regarding your finances, your kaperahan. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. And also, pwede rin nga po pala ninyong panoorin yung inyong Moon, Rising, and Venus sign para sa mas kompletong mensahe, your energy in terms of your finances. We have Page of Swords. You're very curious. Marami kang pinagkakaabalahan, Libra. Yun yung nakikita ko sa'yo dito. We have Temperance. Ayan. So parang may mga inuumpisahan kayo dito at hindi po kayo nagmamadali. Napakahaba ng pasensya ninyo pagdating sa inyong kaperahan. Yun yung nakikita ko dito. Matyaga talaga kayo. So past issues naman in terms of your money, no, na nakakaapekto pa rin still sa inyo. We have water. Okay. So parang ang ganda, no, ng kaperahan mo before. Parang ayan, no, nag-uumapaw siya. Ay, hindi naman siya nag-uumapaw, pero dire-diretso po kasi yung pera ninyo. Maganda yung flow ng money ninyo before. We have news. Marami bang nangungutang sa'yo before? Tignan natin ha, ano pa yung mensahe. We have richness. Mukhang ang ganda talaga ng pamumuhay ninyo before. Libra, ayan o. Pwede nga yung sabi natin, inaasa mo pagdating sa negosyo, pagdating sa trabaho, pwedeng, ayan o, halos makamtan mo na siya eh. Happiness, tsaka masaya ka. Parang may regret ka ba dito? May regret ka pagdating sa finances mo? Tignan natin. Okay, parang iniwan nyo to. Yun yung nakita ko, iniwan nyo. Either iniwan nyo to na nagdesisyon kayo na iwan talaga to or napilitan lang po yung iba sa inyo. Kasi may healing energy din tayong pinapakita dito. So yung iba po sa inyo, nagkasakit kayo. Then after that, hindi na kayo nakabalik dito sa inyong trabaho. So tignan natin, ano ba yung present issues ninyo. Ang ganda po ng pamumuhay ninyo before. Ang ganda ng kinikita ninyo. We have Four of Wands. Baka may nag-asawa pala dito. So pwedeng dito sa kunwari, yung iba sa inyo, foreigner yung napangasawa nyo. Or basta sabihin natin nakapag-asawa kayo. Diba? Akala ninyo yung, ayan, pwedeng ito yung naging problema ninyo sa pag-aasawa. Akala ninyo yung taong pinili ninyo, mas mabibigay pa yung mas best sa life ninyo. Pero yun pala, mas kaya nyo pala sa sarili ninyo. Okay.
Tingnan natin. So, masasabi nyo ba na nagkamali kayo sa taong pinili ninyo? Sa taong pinakasalan ninyo? Yes, baka may bisyo yung person mo. So, parang lumabas yung bad habits niya 4 years or 4 months into your marriage. So, nagsisisi yung iba sa inyo dito. Na gusto nyong bawiin yung mga nawala sa inyo. Gusto nyong ibalik. Gusto nyong ma-recover yon. Ayan yung pinapakita. So, ayan, ito, oh, issues nyo ngayon, present issues ninyo, feeling nyo nagkamali talaga kayo sa pagpili ng taong pinakasalan po ninyo. Maluho. You know, maluho siya sa sarili niya, pero pwedeng kayo ay tinitipid. Tignan natin, house, family issues po. Seven of Swords. Ayan. So, pwedeng ngayon, pinagtataguan ka na ng mga family members mo, madamot na sila sa'yo. Kasi pwede nga na hindi ka na kumikita, hindi ka na nakakapagbigay sa kanila. Ayan, pinagtataguan ka na po nila. Friends. Sa friends, ganun din. Ayan, nalaman mo na wala ka pala talagang totoong kaibigan. Libra. Na yung foundation pala ng friendship ninyo is about money lamang. Sa love life naman, tignan natin. Ayun, Eight of Cups. Parang gusto nyo nang umalis. Or pwede nga yung person mo, hindi siya napipirmi sa bahay. Lagi siyang umaalis, lagi siyang, sabi ko nga ano, magastos siya, maluho siya pagdating sa kanyang sarili. Parang kung saan-saan nakakapunta tong person mo. Yung iba sa inyo, pwedeng kayo pa rin yung gumagastos dun sa kanyang pinupuntahan, mga pinupuntahan. Baka nga pinag-abroad mo to, ayan. O yung iba sa inyo, mukhang nadala nyo sa ibang bansa kung nasa ibang bansa kayo. Nadala nyo yung person nyo, pati yung bad habits niya, dinala niya din doon. Diyan pala kung nasaan kayo. Sa career, kamusta ang career? Sa career naman po, maganda yung career ninyo. Yan. Kung meron kayong trabaho ngayon, sabihin natin hindi na siya kasing yabong nung dati ninyong career, pero ayan, happy naman yung iba sa inyo ngayon, sa inyong trabaho, na-appreciate nyo naman po, tsaka yung mga co-workers po ninyo, na-appreciate nyo din. Masaya kayo in short pagdating sa inyong career. May sense of fulfillment naman. Kaya lang siguro namimiss mo talaga yung dati mong buhay. Check natin pagdating naman sa negosyo. Sa negosyo, we have King of Swords. Ayan, pagdating naman sa negosyo, ayan po, wise talaga kayo pagdating sa inyong negosyo. Ayan, tsaka di kayo nagpapautang. Tama yan, Libra, huwag kayong magpautang pagdating sa negosyo. Mas lalago pa po yung business ninyo. Pwedeng next year, yan. Or kung kailan nyo man po ito mapanood, 1 year from now, mas malago pa po yung inyong negosyo. Mas gaganda pa siya. Mas maa-appreciate nyo pa yung inyong business. Tignan natin.
Mensahe pa po para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin kay Libra. Mensahe pa po natin for Libra. Meron tayo ditong be the brave and authentic soul you were always destined to be. Ayan po. Sabi ko sa'yo, mare-recover mo pa yung mga bagay na nawala sa'yo before. Hindi naman siguro sa ganung paraan, same paraan katulad before. Kasi iba sa inyo, nasa ibang lugar na kayo, nasa ibang bansa na kayo. Pero, ayan po. Mababawi nyo pa. Sa ibang paraan na nga lamang. Kaya yung iba sa inyo, kung stress kayo sa asawa nyo, ayan, mas mag-focus po kayo sa inyong sarili, sa growth ninyo, maging curious kayo sa talents ninyo, sa kakayahan po ninyo. Kuha pa tayo ng mensahe para sa'yo. Ayan, meron tayo ditong challenges. Challenges feel overwhelming and you may be struggling to find effective solutions leading to frustration and confusion. Ayan. So, nahihirapan kayo, na-overwhelm na kayo sa mga problema na kinakaharap ninyo ngayon pagdating sa pera, sa pamilya. Ayan, kasi nga, iba sa inyo, pinagdadamutan na kayo dito eh. Nagtatago na po sa inyo ng pera, ng pagkain. Sige, dahil bumagsak naman to. Inspiration. You are in a place of great inspiration. Every aspect of your work feel exciting and creativity flows effortlessly. Parang dito yan, sa energy natin na yan. So, be inspired. Tignan natin ano pa yung mensahe for you. Mensahe pa po natin, Spirit Guide for Libra. Mensahe pa po natin for Libra. Sun, Moon, Rising, and Venus. We have new beginning. Diba? May bago pang simula para sa'yo. Hindi pa huli yung lahat. Sabi ko nga makakabawi ka pa. Maging matapang ka lang talaga. No? At i-ano mo, i-grab mo yung mga opportunities na paparating sa life mo. Huwag mo nang pakakawalan. Pero kung meron kang kailangan pakawalan na tao sa buhay mo, you go for it. Kasi merong tao talaga dito, katulad niyan, kung yung iba nga sa inyo toxic yung asawa nyo, hindi naman siya nakakatulong sa inyo. So, ayan, pakawalan nyo na ang mga tao na hindi naman po nakakatulong sa inyo. No, na hindi na, sabi natin, hindi na relevant sa buhay ninyo ngayon. Sabi natin, nakatulong na kayo sa mga tao na yun, siguro naman enough naman yun para unahin po ninyo yung inyong sarili. So, ayan lamang po, Libra. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always and more blessings to come.